So yo mga kanukis, good morning. Welcome back to my channel. This is your Albularyo Jojo Shamo TV. Once again mga kanukis, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon mga kanukis, yung topic natin is regarding doon sa selection of breeders. So pag nagsiselect tayo ng breeders, may mga pamantayan yan. Kasi kailangan talaga quality at saka hindi masasayang yung pagkain natin sa mga sisiw natin dahil kung hindi quality at saka may mga commodities or yung may mga kapansanan, may mga diferensya yung mamanahin ng mga sisiw, sayang lang yung pagkain natin. So number one, ganito tayo pag pumili. Number one, piliin lang talaga yung akma sa lugar nyo. Yung akma sa lugar nyo, yung estilo ng manok. So kailangan legit talaga yung linyadang gusto mo. Yung linyadang gusto mo lang, kung akma doon sa lugar nyo, yun yung importante. Ang number two, pumili ng magandang katawan o body structure, bone structure, maganda yan. Piliin talaga. Number three is yung health. So kailangan hindi payat, hindi din masyadong mataba, at saka walang kapansanan. Yun yun. So kumbaga pa, physically and mentally fit siya. So yun. Yun yung ang pang-apat na ginagawa ko is yung pipiliin natin not more than, kung talagang kuan, not more than 2 years. Not more than 2 years. So hindi lalampas ng 2 years yung broodcock at saka broodhen. Yun yung pinaka-importante. Kasi yun yung kuan eh, yun yung prime nila. Doon talaga naglalabas ng magagandang offspring. So number 4 na ata. So number 4, the last is dapat mga kanukis, hindi deeply inbred yung mga manok natin. Hindi deeply inbred, dapat battle cross lang tayo. Crossing. Crossing ha. Yung ibig sabihin, hindi yung line breeding, hindi yung mama to anak, anak to papa, or kapatid, first degree, second degree kapatid, wag yon. Kasi naglalabas talaga yon ng tinatawag nating bad traits. Bad traits yan. So kailangan out we cross ang tatawagin natin dyan. Like for example, kung may plucker, kung ulo to, so lagyan mo ng katawan.
So kung medyo malaki siya, Shamo siya, breed natin sa medyo maliit-liit para lumiit yung katawan. Ganun lang, kung kulang din siya sa liit, kung kulang din siya sa laki, lagyan natin ng malaki na breeding. So that is tinatawag natin battle cross. So infuse tawag dyan mga kanokis. So sana nagustuhan nyo yung topic natin, kapulutan nyo ng aral. So sino pa yung hindi nakapag-subscribe mga kanokis sa channel natin, please subscribe. Hit the notification bell icon. Select all mga kanokis. Oh yeah!
Cut the cameras.